Ang pogi naman itong Japanese server. Sana all! Hello guys! Going kami ngayon sa Haneda International Airport. Ihahatid ako ng mga friends ko, si G, together with their husband, Kazunori Ito. But before we proceed to the airport, dinner daw muna kami dito sa Japanese restaurant. G, pakiano nga, pakita nga kay Kazu kung ano yung pangalan. Siya na magbanggit kung ano yung pangalan ng restaurant.
お店の名前言ってくださいって。でかくて。
わ和食、花屋与兵衛。
G, pakitranslate yung ano?
Alin?
Pakitranslate yung uh, sinabi ni Kazu.
Ang pangalan daw ng Japanese restaurant is Ana. Otosan nani no itai?
花屋与兵衛。
Hanay ad Hanay Ayohe.
Ana no yo eh.
花屋与兵衛。
Nandito kami ngayon sa restaurant kung saan ititreat ulit ako nila G at ang kanyang husband na si Kazunori Ito. Kasi this is my last day na dito sa Japan, ihahatid na nila ako sa Haneda International Airport. Ayan si Kazunori Ito ang nag-accommodate sa akin dito, pati ang kanyang wife si Juliet Alaoria Ito.
Come back ha.
Ayan. Okay, salamat. Kausapin mo nga si Kazu, itanong mo na, ah, uh, kamustahin mo siya yung pagkaka-stay ko dito.
Okay. Lili, do datte. どういう、どういうこと、何、何、い一つの言葉、ビリーのことで、どう、どう思うかって。
ベストフレンド。
え
ベストフレンドでしょ。
あ、 best friend。
うん、いいんじゃない。
じゃあ、best friend ka din daw niya.
うん。だから、うん。だからフィリピンでよろしくね。
Okay. Mm, okay, thank you. At domo arigatou gozaimasu. Pakitranslate sa English, ah, sa Tagalog yung sinabi, yung pinag-usapan nyo para maintindihan ng mga manonood sa atin.
Ah, best friend daw kita. Kaya best friend ka din daw niya. And then, pag umuwi daw siya ng Pilipinas, ikaw ang mag-ano sa kanya.
Ayan.
Mag-host sa kanya.
Ay, anytime, anytime.
Ikaw, anytime yon.
Sabihin lang yes.
Ikaw naman din daw mag-drive sa kanya.
Sabihin lang niya kung ano gusto niya, kung ano ang saan niya gustong pumunta, pupuntahan natin.
O, もしフィリピンに行ったら、何したいとか、ちゃんと言えてってくれれば。
ああ、暑いからゴルフできないじゃない。
<laughs> Kasi daw, mainit sa Pilipinas, hindi siya pwede mag-golf.
死んじゃ
Mm-mm.
Oh, then,
う。だから、ゆっくり、あの、海で、
gusto daw niya mag-beach.
ビーチでビール飲みたい。
Mag-beach. Ah, oo, sa beach.
Oh, gusto daw niya mag-beach, iinom siya ng beer.
Oo, mm-mm. Mm-mm.
Yun daw ang gusto niyang gawin.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun daw.
Okay.
Kaya Billy, pag uwi ng Pilipinas, ikaw bahala sa kanya.
No problem, no problem.
<laughs> Okay.
No problem. See you in the Philippines some other time.
Oh, ano, Philippine de aimashou datte.
うん、オッケー。
Itsuka Philippine de aimashou.
Okay.
Okay.
Ganyan pala pag-order ng pagkain dito sa Japan. Bawat table pala merong tablet.
Wow!
Diyan mo makikita ang menu kung saan lahat ng klase ng mga pagkain naka-flash. Pwede kang mamili kung ano gusto mo. Then, ilang saglit lang, i-deliver na ng waiter.
Medyo natagalan pang mamili si Kazu kasi tinatanong niya ako kung ano gusto kong pagkain. Hindi ko naman malaman kasi hindi ko maintindihan yung mga nakasulat. Puro Japanese characters. Kung ano na lang yung pinakamagandang drawing sa menu, yun ang pinili ko. Oh, di ba bongga? Ayan, tingnan nyo na lang kung ano yung mga in-order namin. Hindi ko naman nga kasi masabi sa inyo yung pangalan kasi hindi ko mabasa yung Japanese characters. Di pa sila nagsisimulang kumain kasi na-late yung order ko, hindi pa dumarating. Ayan, eto na. Tingnan nyo oh, ang gwapo nung Japanese waiter na nag-deliver ng foods. Parang wala yata akong nakitang pangit dito sa Japan. Lahat magaganda at gwapo.
これからもうちょっと暑くなる。
いただき
Ayan, nagsimula na silang kumain. Ako maya-maya pa kasi yun palang na-order ko, kailangan pang pakuluan. Kaya antay-antay lang.
Masarap daw.
Ayan oh, isang wataw. Parang hindi ko yata kayang ubusin, napakarami. Sabagay, dalawa naman yung katulong kong pwedeng umubos nito. And one thing more, <laughs> nako, noong tikman ko na, napakaanghang pala. Eh hindi naman ako mahilig sa maanghang. Kaya tinulungan na akong umubos ni Kazunori. Pero in fairness, lahat ng tikman ko talaga namang masisiyahan ka sa sarap. Gusto ko sanang ipakita sa inyo yung kapaligiran nitong restaurant. Kaya lang sabi ni Kazu, bawal daw. Kaya sinunod ko na lang.
Ah, kasi ano, 動画撮ってるから、お話 ししてく ださい とか言ってるから。
Matapos namin kumain, kwentuhan muna kasi uh, siguro mga walong oras pa bago ang flight ko. Pabalik na nga N A I A Terminal one.
だ ってYouTube で 出すから。
Nagkukwentuhan yung mag-asawa. Sinasabi ni G sa asawa niyang Hapon na binablog ko siya, mapapanood niya sa YouTube. Kaya ang sabi ni
Malakihan daw niya yung mata niya.
カラオケ 撮ってもらえばよかっ
Kazunori, ano, ano sabi niya? Ano sabi niya, G? Ano sabi ni Kazu?
Ah, pinipicture, binibideo mo pala ako, lalakihan ko yung mata ko.
Oo, lalaki yung mata.
た。カラオケ、あの、
<laughs> Oo, oo.
Hindi ka daw niya nadala sa karaoke dito.
Ayan, matapos namin magkwentuhan saglit, papalabas na kami pagkatapos namin kumain. Then, papunta na kami sa Haneda International Airport. Iiwanan na lang kami ni Kazunori doon, si G na lang ang makakasama ko kasi <laughs> si Kazunori may pasok pa sa kanyang uh, trabaho.